Agad na nagsagawa ng Road Worthiness Inspection ng mga tauhan ng D O T R Special Action and Intelligence Committee for Transport, uh, Transportation. Kasunod yan ng mga reklamo hinggil sa mga pasaway na bus na bumabiyahe sa kahabaan ng MacArthur Highway, Valenzuela City. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Audrey, nagpapatuloy ang isinasagawang Road Worthiness Inspection ng mga tauhan ng D O T R S A I C dito sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Valenzuela City. Kasunod ito ng mga reklamong natanggap nila hinggil sa mga pasaway umanong bus na bumabiyahe sa kahabaan ng MacArthur Highway, Valenzuela. Agad silang nagsagawa ng Road Worthiness Inspection. Sa inspeksyon nila, sinusuri ng S A I C ang mga dokumento ng bus pati na rin ang lisensya ng driver upang matiyak ang kanilang pagiging lehitimo nga nagtat-, nagpapatakbo ng bus sa kalsada. Bukod dito, tinitingnan din ang kondisyon ng mga pangunahing bahagi ng sasakyan tulad ng ilaw, gulong, fire extinguisher, wiper at iba pang mahalagang kagamitan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Maging ang mga motorsiklo ay sinisita rin. Dahil sa oras na ng rush hour, nakakaranas na ng mabigat na daloy ng trapiko ang ilang bahagi ng MacArthur Highway. Paalala naman sa mga motorista na siguraduhin nasa maayos sa kondisyon ang inyong sasakyan sa pamamagitan ng regular na pagsusuri ng battery, ilaw, langis, tubig, preno, hangin, gasolina, makina at gulong. Higit sa lahat, huwag kalimutang tiyakin na nasa maayos sa kondisyon ang iyong mga sarili bago magmaneho upang maiwasan ang anumang aberya o sakuna. Audrey, paalala sa ating mga motorista ngayong araw ng Miyerkules, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong five at six mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.